Magandang araw mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating mga kababayang OFW saan mang sulok ng mundo, magandang araw sa inyo lahat. Isa tayong OFW dito sa Italy at nagbabalak na umuwi ng Pilipinas next year. Yes, kabayan. So sa araw na ito ay magpiprepare ako ng ipadadala ko sa Pilipinas, bale packaging o balikbayan box. Kasi kung uuwi ako next year, January, eh gusto ko makita yung aking ipadadalang gamit sa Pilipinas. Kaya ang balikbayan box ay tumatagal ng almost 3 months o 3 buwan kapag ipinadala mo ng buwang ito, for example, bago siya makadating ay 3 months ang kanyang itatagal sa pagbiyahe, ang kanyang pag-deliver. So by October, ipapadala ko siya. October, November, December, ay maaaring dumating siya sa Pilipinas ng ganong buwan. Eh uuwi ako ng January, so magpapanagpo kami ng aking package o balikbayan box pag uwi ko ng Pinas next year. So, ayan kabayan, mag-umpisa na tayong mag-packaging na ipadadala natin sa Pilipinas. Okay, ayan. Bale na umpisahan ko nang maglagay ng scotch tape dito sa kahon, sa box or balikbayan box ng LBC. Pinili ko ang LBC kasi doon sa probinsya namin ay merong LBC sa Batangas. So ayan, nilagyan ko siya ng scotch tape para mas matibay. At diyan ko ilalagay yung mga gamit na nabili ko dito sa Italy para dalhin sa Pilipinas. So itutuloy ko lang nalagyan ng scotch tape at pagkatapos ay ilalagay ko yung mga gamit na gusto kong ipadala dyan sa atin sa Pilipinas.
Okay. Ayan, tapos na. Bale, nalagyan ko na lahat ng tape ang mga gilid. O, di ba? Kompleto na siya. Tsaka yung ilalim, ayan siya. O, di ba? Okay. Lalagyan ko na siya ng mga tape sa kanyang mga gilid, sa ilalim, para mas matibay. Bale, ito laang na pinakabibig niya, hindi ko muna nilagyan. Kasi para mailagay ko yung mga gamit na ipadadala ko sa Pilipinas. At pagkatapos, saka ko naman siya tatakloban kapag nailagay ko na lahat sa loob. Ganan, kapag nailagay ko na, sasarado ko na ganan. At pagkatapos, saka ko ulit siya babalutan ng scotch tape. So, ayan, bali ang mga dadalhin ko o ibabalikbayan box ko sa Pilipinas. Meron tayo ditong Bosch Power Tools, Stanley bag, may mga laman siya sa loob. Bumili na rin ako ng hose para sa garden pag nagdidilig. Meron din siyang karelo. Itong electric pressure washer. Kakailangan din natin yan.
Petrol blower leaf machine. At meron tayo din ditong ano, yung hydraulic bottle jack. Ano, halos lahat ng yan nai-content ko na sa aking video. At na-testing ko na rin ang lahat ng yan. Okay naman. Dito sa bag na to maraming laman. Hindi ko na isa-isang buksan sila kasi ano, nai-sistema ko na. Tingnan ko din itong ano, itong boss. Kasi mahilig tayo sa mga gamit. Ayan, nakataklob na siya. Okay, ayan ang laman niya. Kanyang ano, meron pang martilyo ng boss. Stanley, martilyo, mga batteries and accessories. So, mahilig tayo sa mga gamit. At ayun, para pag-uwi natin sa Pilipinas, ano, may makakapa tayo. Hindi na yun tayo manghihiram ng mga gamit. Ito rin, na-testing ko na to, ang petrol blower leaf machine. Ayan, naka-plastic na siya. Mga tubo, ito siya. Ayan siya, okay, pakita ko lang ang laman. Na-vlog video ko na rin to. Ayan siya, oh. Kanyang kuwan. Petrol blower leaf machine. Nakasistema na rin siya. Ito hindi ko na ito bubuksan kasi itong electric pressure washer machine. Kasi ano, may mga laman na to sa loob. Tapos ito, meron tayo ditong hydraulic bottle jack na pang kuwan sa ano, sa mga sasakyan kapag nagpapalit ka ng gulong. So ito, tsaka ito, magkatugma to. Na-vlog video ko na rin lahat yan. So kung mapanood nyo yung mga upload video ko, na-i-content ko na. Lahat ng yan ay ilalagay natin dito sa ating balikbayan box. Sana magkasya sa loob. Pero sa tingin ko, kasya. Malaki naman siya eh. Okay, extra large balikbayan box. So, lagay ko siya sa loob kung magkakasya.
Kaya ito, kaya ako nilagyan ng matibay na scotch tape. Kasi kapag ikinarga yan sa barko, basta na lang kasi inihahagis yan eh. Ewan ko kung sa barko o sa eroplano. Poy, mag-iintay pa ng almost 3 months bago dumating sa Pinas. So okay, ayan. Lahat ng to, ilalagay ko dun dito sa balikbayan box. Okay, ayan, bale, nailagay ko na sa loob, na-testing ko na, at okay naman siya. Nagkasya. Medyo maluwag pa. Ayan, oh. So, lalagyan ko na lang siya ng plastic bubble o kaya ng styrofoam para wag siyang kumalog sa loob. Kasi basta na lang ito inihahagi sa barko eh. So, may tendency siya na kumalog. Pero kung lalagyan natin ng mga plastic bubble o styrofoam, meron siyang suporta. Ito, medyo maluwag pa siya. Oh. Hindi ko na nilagay itong hose kasi medyo mataas siya. Baka i-hand carry ko na lang to. Ilagay ko dun sa baggage. Hindi naman siya mag-a-alarm kasi hindi naman siya metal eh. Plastic lang naman siya tsaka papel. Ito, walang problema. Lagyan ko na lang ng iba pang gamit na kung anong po pwede at lagyan ko ng bubble plastic o styrofoam para siya hindi kumalog. Ayan, nagkasya. O, diba? So, kaya ko nilagyan ng matibay na scotch tape. Katulad ng nasabi ko, kasi basta na lang to kasi ito inihahagi sa barko eh. Kaya may tendency na pumutok o masira ang mga gamit sa loob. So ayan kabayan, ready, ready na siya. Konti na lang ang kulang. Balikbayan box. Extra large. So ayan, napuno ko na ang kahon. Okay na siya. Nalagyan ko na rin itong mga suporta. Bale, naglagay na rin ako ng mga ilang damit para mas malambot. Ayan. At yung mga gamit nasa kailaliman. So, ayan. At nilagyan ko na rin ng aking address dito sa abroad.
Yan ang aking pangalan at apelyido at ang aking address. At inilagay ko naman ang address ng aking mother o aking inay dyan sa Pilipinas. Diyan ko ipadadala itong balikbayan box. So, ayan, pag pinadala ko yan, bale almost 3 months na darating siya sa Pilipinas. Hindi ko muna siya sinaraduhan totally kasi hintayin ko muna yung magdi-deliver nito at tatawagan ko pa. So, pag dumating na siya, saka ko siya mismong sasaraduhan. Madali lang naman kasi bali ibabaw lang ng kahon ang lalagyan ng scotch tape. So, madali na lang yan. Okay, hanggang dito na lamang ang aking vlog video tungkol dito sa balikbayan box. Ayan, nakasulat na ang aking pangalan at apelyido at ang aking address dito sa abroad. Saan mang sulok tayo ng mundo naroon, lagi po tayong mag-iingat. Lalong-lalo na sa ating mga kababayang OFW at sa ating mga kababayan din dyan sa Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!